Samantala, N F A Eastern Pangasinan nilinaw ang issue sa mga nireject na palay sa bayan ng Villasis. Kasama natin sa balita si Idol Matthew Pacheco ng I F M Dagupan.
Nilinaw ng National Food Authority Eastern Pangasinan ang mga ulat hinggil sa mga palay na hindi umano tinanggap mula sa ilang magsasaka sa bayan ng Villasis, Pangasinan. Ayon sa N F A, mahigpit na ipinatutupad ng kanilang tanggapan ang mga panuntunan sa pagbili ng palay upang matiyak na tanging dekalidad na ani lamang ang maisasama sa buffer stock ng bansa. Kabilang dito ang on-the-spot o cross-validation ng mga magsasaka nakatakdang mag-deliver upang mapatunayan ang aktwal na dami at kalidad ng kanilang palay. Ayon pa sa N F A, tanging mga palay na may moisture content na twelve hanggang fourteen percent, purity na ninety hanggang one hundred percent at maximum na seven percent discolored o damaged kernels at walang insect infestation o masamang amoy ang tinatanggap para sa buffer stocking. Tiniyak naman ng ahensya ng mga apektadong magsasaka direktang nakausap na at nananatili umano ang kanilang commitment na suportahan ang lokal na sektor ng agrikultura habang pinangangalagaan ang pambansang seguridad sa pagkain. Tatandaan na ilang magsasaka ang nanawagan ng konsiderasyon upang bilhin ang kanilang palay dulot ng mga nagdaang sama ng panahon. Kasama mo mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak R M N!
R M N Network News.